Silipin nyo mga kaibigan yung inyong makina. Kung merong mga wirings dyan na nakalitaw. Tulad nito. Ayan yung sa akin, no? May nakalitaw na mga wirings dyan. Ayan. Pero meron ding mga wirings dyan na talagang naka-tape talaga or nakabalot talaga ng maayos, no? So ito tape talaga to sa mismong manufacturer. So sa ibang mga sasakyan, lalo na sa Mitsubishi Mirage, kalat dyan talaga yung nakalitaw na mga wirings. Silipin nyo, litaw yung mga wirings na ganyan. For sure yan. Kasi dati ako nasa Mitsubishi. Pero dito sa akin, sa Toyota Wigo ko, wala naman masyado. Ito lang yung nakalitaw dahil nagpakabit ako ng horn at saka yung alarm. So alam nyo ba na pwede kayong mag-DIY, ibalot yung mga wirings na nakalitaw sa inyo. Pwede nyong gayahin yung mga yan sa pamamagitan nito. Itong adhesive tape na to, heat resistant at madali siyang dumikit mga kaibigan. Cloth siya. So subukan natin mga kaibigan na ito, takpan nito para luminis naman tingnan yung nakakabit dito sa battery ko.
So para malinis yung wiring natin, malinis tingnan. Saka siyempre para safe, lagyan natin ng ganito mga kaibigan. Ito nga palang tape na to ay nasa ano lang, 20 plus, yung maikli yung metro. Ito, 60 plus. Yan yung nabili ko. Dito lang yan sa TikTok mga kaibigan, mabibili. Kaya sa lahat ng mga gustong magmukhang malinis yung kanilang makina, maitago yung mga wirings na nakalitaw, ito yung gamitin nyo. Ganda ng quality. Ang dikit. Nasa yellow basket lang yan mga kaibigan. Oh. Ganda oh, parang professional ang dating. Oh. Tapos ito namang portion na to, lagyan din natin para talagang magmukhang malinis talaga yung pagkakalagay nito mga kaibigan. Yan ang itsura mga kaibigan. Oh. Ganda no. Kung gusto nyo rin ito, nandyan lang sa yellow basket. Click nyo na.